Tila kakambal na ng pagbubuntis ng mga nanay ang stretch marks kung tawagin o kamot. At kadalasan, ikinahihiya ito. Pero may isang grupo ngayon na nananawagan sa mga ina, huwag daw ikahiya ang stretch marks. Bagkus, ipagmalaki bilang simbolo ng kagandahan at pagmamahal sa anak. Nakatutok si Pia Arcangel.
Wala raw kapantay ang kaligayahang dulot ng pagiging isang ina, pero hindi biro ang pinagdaraanan ng isang babaeng nagbubuntis, mapapisikal o emosyonal mang aspeto. Bukod sa pagbabago sa kanilang katawan, may ilang buntis na bumababa ang self-esteem dahil pakiramdam daw nila hindi na sila maganda. At kapag nakapanganak na, bukod sa nadagdag na timbang, problema ng maraming mommy ang stretch marks o kamot. Si Cheska wala pang isang taon na magsilang ng kanyang panganay. Hindi niya itinangging nalungkot din siya dahil sa mga pagbabago sa kanyang katawan noong nabuntis siya.
Naging depressed ako pag tinitingnan ko yung sarili ko sa mirror. Kasi super, iba yung katawan ko dati. Super, ano ko, super fit kahit kain ako ng kain because I worked hard for it. Pero na yon, pag nakikita ko, I can't exercise kasi C S nga ako. So parang until now naman, nagsis-, aminin ko naman, nagsistruggle ako.
Gaya ng marami, nag-alala rin daw siya sa pagkakaroon ng stretch marks, pero mas inisip daw niya ang epekto ng mga kemikal sa kanyang anak. Kaya tumanggi siyang magpahid ng kung ano-ano sa kanyang tiyan. Sa Amerika, umusbong ang isang panawagan sa mga ina na huwag mahiya, bagkus ipagmalaki ang kanilang mga stretch marks. Ito ang proyektong A Beautiful Body at ang misyon, ibahin ang konsepto ng kagandahan. Nagsimula ang proyekto nang kuhanan ni Jade ang kanyang sarili, nakita ang kanyang mga kamot sa tiyan. Nang ipost niya ito sa internet, dumagsa ang suporta. Pati na ang mga nanay na gusto ring magpakuha ng kanilang mga kamot at bilbil. Napatunay ni Jade maraming babae ang mababa ang self-esteem o pagtingin sa sarili dahil sa kamot. Pero ngayon, gusto na itong ilantad at ipagmalaki bilang simbolo ng kagandahan. Dahil walang papantay sa sakripisyo ng pagiging isang ina. Kaya para kay Cheska, ang kanyang stretch marks ay para na ring battle scars na mananatiling simbolo ng respeto sa sarili at pagmamahal sa kanyang anak.
Uh, hindi na naagapan. Pero sa akin, I just have to accept it na gano'n na lang talaga. Tsaka parang sa amin, it's a cool thing na yon na may bat- battle scars ang tawag namin.
Pia Arcangel, nakatutok, twenty-four Oras.